Good morning po sa ating lahat, guys. Samahan niyo po si Batanguena Bisayang Vlogger. Mamumuti po ako ngayon, guys, ng paminta. Bago po ang lahat ay mamimitas muna ako ng kamatis. Ang aming kamatis ay natuyo na. Madami pa siyang mga maliliit, guys, na bunga, pero sa sobrang init, guys, ang dahon niya ay ano, para bagang naluto. Naluto na sa sobrang kainitan. Mamaya ko na lang pala pitasin yung bunga niya. Ay, pipitasin ko na lang pala ngayon, guys. Ano? Kuhain ko na yung hinog pala para hindi na matuluyang mahirapan ng kanyang ano. Masarap pa rin, guys, igisa. Isang kamatis. Ano? Are you? Good morning. Ito po, guys, yung aking nakuhang kamatis, oh. Yan, ang <laughs> hinambin ko yung aking kamatis. Hambin ang tawag niyan sa Bisaya, guys, yung nilalagay sa damit. Pahambin. Ito po, guys, yung aking naputi na kamatis. Ayun po yung ano ko, nakakatuwa po. Nagsiglawit po yung bunga ng ano, ng siling panigang. Tsaka dito naman sa aking mulberry, guys, ayan, meron na naman ako uling makakain. Ayan o, <laughs> meron na siya uling bunga. Na-pruning ko kasi ito, guys. Pag na-pruning siya, pag suloy ng dahon ko, sabi na bulaklak bunga na.
Kaya nakakain na ako uling mulberry. Ayan po guys, ako'y mamimitas na ng paminta habang hindi pa mainit. Sobra na siyang ano guys. Sobra na ng hinog. Ayan oh, mga hinog na siya. Para siyang ano, kung ay nakakakilala sa puno ng bignay. Para siyang bignay. Ayan oh. Kailangan akyatin ko siya ng hagdan guys kasi hindi ko abot. Sakit ng aking leeg. La, la, la.
Nini, baka mag-ground ka ha?
La, la, la. Tatay, paki-ano nga muna.
Ha?
Paki-off.
Na?
Paki-off mo. Ayun po guys na ano na. Ito po.
Init. Parang pahinog na.
Pero na nga.
Now. Hindi pa. Now. Pero kung ano, malaki yan. Gumaya buno na. Ako natanggal na rin mga palapa.
May nakakain akong papaya. Ang ganda.
Ha? Yes, you know, may unggoy. You know? Babaeng unggoy. Namumuti ng paminta. You know? Puti ng babaeng unggoy. Ano? Mahaga oh. Nahagdan mo pag inabiyak, diretso pa ilalim.
Ay, ayan, napababa naman. Ang problema ko.
Ayaw, ako ang paa.
Ako'y pataas.
Ako pa ang paa.
Ayun po guys, yung aking naputi na paminta. Ganyan po ang pamintang sari. Pag sariwa pa siya, ganyan siya. Para siyang bignay. Ayan. Tapos, ganito na siya nung natuyo. Talagang pwede na siyang panggamit. Tsaka may papakita din ako sa inyo guys. Ako natutuwa gawa ng nagbulaklak na po yung aking pomelo. Ayan oh, ang bulaklak niya guys. Ito yung binigay sa akin nang ako pumunta ng City Hall ng Lipa. Binigyan ako ng dalawang puno na pomelo. Ayun, may bulaklak na siya oh. Kaya ako natuwa. Nag-practice na siyang, hindi man siya tumuloy. At least nag-practice na siyang magbulaklak. At tutuloy ko pa guys ang aking pamumuti. Dini sa isang puno na ari. Oh! Nakawala nga. Muntik nga akong kinagat ni Butch. Ayan po guys, nakapag pamuti na po ako ng paminta. Ako lang ay susuot din sa looban. At titingnan lang ako. La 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 la. La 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 la. Aray guys. Nang ano na. Shoo! Gawa ng titingin ako ng gabi. Nagagatan sa ano guys. Sa mahal na araw. Bakit? Oo! La la la. La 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 la. Hindi ko pa nahawanan na rin. Ay, may mga bunga na rin yung aking mga tinanim na pinya. Ayun po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta po sa aking munting YouTube channel.